Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, Dukyo the Explorer.
Yun, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako ulit, no, sa gitna ng gubat para ibigay yung mutya, gintong mutya ni kaibigang Ibatan, no. Kasi hindi po madali po ang pagbigay nito sa kanya. Kailangan kasi na ang pagbigay nito sa kanya ay doon ko mismo iabot sa mismong portal, no, kasi kapag ibinigay ko to ng malayo sa kanilang portal, malaki po yung posibilidad na maagaw ito ng ibang mga elemento, no, tulad ng mga basta iba-ibang elemento tulad ng engkanto. Nung nakaraan nga eh aswang yung umagaw nito, kaya yun, iingatan natin. Kailangan doon talaga mismo sa kung saan sila merong portal para madali niyang makuha at maitago, madala ng mabilis sa kanilang kaharian. Kaya yun, kaninang araw, no, <clears throat> nagpunta tayo doon. So hindi talaga nagpakita si Kalinga para hindi ko iabot sa kanya yung mutya. Hindi siya nagpakita, hindi siya hindi siya lumabas, hindi siya nakipag-usap sa akin. Nandun daw siya pero hindi siya kumausap sa akin para hindi ko ano yung mutya kasi ang dami palang mga engkanto sa paligid, no, na nag-aabang lang na pag ano ng mutya ay susunggaban nila. Kaya yun, si ano ang nagkwento sa akin yun, no, si kaibigang Ibatan. So yun mga ka-explore, patuloy tayo dito ngayon. Ayan. Dito pa rin tayo sa gitna ng kagubatan, yung mga ka-explore. Ayan. At doon tayo galing. Doon tayo galing mga ka-explore. Ayan. Talagang napakasukal dito mga ka-explore. So tara, abante tayo. <clears throat> Pahirapan talaga ang pag-ano nito mga ka-explore.
Kasi iwan ko ba mga ka-explore na sa lahat ng elemento na ano ko, parang ito yata yung pinakamahalagang mutya sa lahat, no? Kasi sobrang dami po ang nag-aagawan nito. Sobrang dami po yung <clears throat> nagka-interest dito. Yung sa lahat pa, nung nakaraan pa, mga ano natin, no, nakahawak na tayo ng iba't ibang mutya, pero ito yung pinaka, siguro hindi lang to, siguro makapangyarihan to, no, kapag nabasbasan nila, kapag natanggap nila. Kasi ano eh, maliit lang to pero ang dami talagang may gusto nito. Kaya yun, pag nag-iingat tayo. So tara mga ka-explore, no? Ayan. May mga kawayan dito mga ka-explore. <clears throat> Ayan. Mga ka-explore, no? May wakwak na ulit. So yun, yung wakwak talaga ay sunod ng sunod sa atin, no? At yun, gusto niyang makuha yung mutya. Kaya yun, hindi natin ilalabas talaga. <clears throat> Ano naman tayo, no? Kampante naman tayo na kasi sabi ni kaibigang Ibatan, yung uy la uy so yung mga ka-explore, sabi kasi ni kaibigang Ibatan, yung wakwak hindi daw kailangan gamitan niya ng mga tulad ng patalim, no, itak, hindi daw kailangan. Eh, pangontra po daw ang dapat niyan. Kaya nung kami ni Sir, hindi namin sinasaktan yung aswang, no? Pangontra lang yung ginamit namin hanggang sa matalo namin. Hindi namin sila kailangan na gamitan ng mga patalim, no, para maano sila. Ayan. Oh, may tubig na mga ka-explore, oh. Bakit may tubig dito? Ang daming kababalaghan dito mga ka-explore sa gubat na ito.
Tulad ng mga ano, yung nakalaban nating mga engkantadang puti ay yun. Hindi natin kailangan kapag makipaglaban sa kanila, hindi kailangan na gamitan mo ng karate, wrestling o itakan. Hindi po ganun po yun. Ano po? Uy. Uy. Puti kamay itong aswang na to. Sunod ng sunod. Hoy. Lala. Yung maka-explore na. Yun. Mag-iingat tayo dahil yung wakwak o yung aswang hindi talaga mapakali, no? Yun, kailangan natin tumawid sa ilog talaga. Yun. Uy, la. La. Puti kamay. Uy. Puti kamay kang aswang ka. Yung makaka-explore, no. <coughs> Yun. Doon kanina yung aswang, parang maliit yung boses niya, para yatang batang aswang. Hindi ko malaman no, maliit yung boses niya. Parang isang batang aswang, pero di ako sure mga ka-explore. So, yun. <clears throat> So, yun, nakatawid na tayo sa ilog mga ka-explore. Mga ka-explore. Saan na yun banda? Hoy! La! Hoy! Putik! Mga ka-explore na. Hoy! La! Putik kamay na aswang to.
Yan mga ka-explore, no? Maraming punong kahoy dito kaya kailangan natin mag-ingat sigurado kung maraming elemento dito. Ay, ayan mga ka-explore, nandito na tayo. Itinuro ni kaibigang Ibatan kanina na may portal si Kalinga dito kaya subukan natin dito. Kung makakausap natin si kaibigang Kalinga kasi kapag wala siya, hindi natin ilalabas talaga yung mutya para ano ba, safe talaga yung mutya, ano, hindi maagaw ng iba. Ano? Ayan. Ayan. So ito na yung area mga ka-explore. So ito na yung area. Kaya subukan natin tawagin si kaibigang Kalinga mga ka-explore, no. Kaibigang Kalinga? Kaibigang Kalinga? Magandang gabi po. Kaibigan? Ayun, walang sumasagot. Pero sabi ni kaibigang Ibatan, meron daw portal si Kalinga dito kaya wala siya. So, no, antay tayo ng konti, no. Baka dumating din. Tingnan niyo naman yung ano mga ka-explore.
Kaibigan Kalinga? Magandang gabi po sa iyo, kaibigan Kalinga. Mabuti po at nandito ka po. So yung mga ka-explore, no, masaya din daw siya at nakaabot ako dito, no, sa ibang portal niya. Yun. So pasensya ka na, kaibigan Kalinga, na tagalan talaga yung pagbigay ko sa iyo ng itong mutya. So yun mga ka-explore, nagpapasalamat din daw po siya, no, dahil nag-i-effort tayo na maibigay sa kanya at nagpapasalamat din daw siya na hindi tayo nagpabaya, no, at naingatan pa rin natin yung mutya kahit sobrang dami. Alam niya kasi na sobrang dami talaga na gustong umagaw ng mutya, kaya nagpapasalamat din siya. So paano ngayon yan, kaibigan Kalinga? Ibigay ko na po sa iyo yung mutya po. Sige po, sige, sige po. So yun ang sabi ni kaibigan Kalinga, eh, pwede na po daw, pero kailangan kong bitawan yung camera, no, para handa po. Magiging handa ako sa kung ano mang mangyari, no, kasi merong posibleng biglang aagaw o susulpot. Kailangan handa ako para magamit ko yung mga ano natin dyan sa mga elemento. Kaya yan yung sabi. Sige po. Gagawin ko po, kaibigan Kalinga. Sige po, sige po. Sige po, sige po. Sige. So kailangan nating ibigay, no, na wala tayong hawak na kamera para handa tayo kung sakaling mayroong aagaw, madali tayong makakalaban talaga, no? Kasi walang distraction sa atin eh. So yun mga ka-explore. Sige, saan ko ba ilagay ito mga ka-explore? Dito siguro. So, yan. Ito na lang siguro mga ka-explore. Ay.
So ayun mga ka-explore, no? Doon natin iabot yung mutya. So magsimula na tayo mga ka-explore.
Kaibigan, paano ba yan? Meron na namang engkantadang itim na gustong umagaw po. Sige po, sige po, sige po. Sige, so yun mga ka-explore, sabi niya, eh, lipat na naman kami sa ibang portal kasi meron din palang nagmamasid dito ng engkantadang itim. Kaya hindi natin ipipilit po. Sige po kaibigan, kaibigan, Kalinga. Hindi po natin ipipilit dito po kasi marami pala, no? Nauna yung engkantadang itim pero marami din daw yung nagmamasid sa paligid. So, yun mga ka-explore, no? Lipat kami, lipat kami. Kaya pasensya na po talaga.